Dito guys, mga asar lang ulit sana kami. Kaso, paluno naman ang kalaban namin. Kasama ko ulit yung top global masya guys. Ito yung marksman ng kalaban guys. May 1k high sa rank, Tapos puro top global po yung hero. Yung hinta naman nila guys, mayroon 610 high sa rank. Yung gatot nila, 728 high sa rank. Tapos ito yung core nila guys. Ewan ko, nakapilot yata tong core. Okay guys, tignan natin kung makakatagos tayo. Okay render surrender na sila 6 minutes. Kung ano, na oh. nagkakat Nagkakat man. Aket yung bibi. B pwede natin bigyan tol, bigyan natin. Bigyan bigyan tol. Si. Madali mo ka. Pala ka dyan. tayo ha. Ano Eto guys, naiimbita kami sa early. Grabe naman kayo mga sir. Ito sa akin, nakarevitalize ako. Hmm, kung saan. sa ako lang, lugi ako dito sa hindi. Ang ino mo, ito. Mas mm. mm. dito guys, level 5 na enjoy. Hindi ka ba armahin yan, dito, dito, boss? Hindi ako level 5. Ah, perto nga. Kago ka. Hirap guys, mga balagbag kalaban. Hindi mo, apat ah, sa turtle, lo dalawa lang kami. Level 5, ako level 5. Level 5. Uy, lugi pa, lugi pa tayo. Lugi pa tayo dyan, Todd. Lugi kami sa early guys, kaya hindi mo namin sinabayan. Pero aggressive sila pre ito pinasok nila harito harit, oh. Wow, kung wala tapat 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 part tapat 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 part tapat part tapat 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 Inasara ko tapat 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 Wag. Abigyan siya. Magdalag. Rabi kalabang, pre. Hindi naman ginagawa sa amin, no? Hina-early ang kami. Pero kaya namin to, guys. Atara nga. Hmm, eh. pangina mo. Pinalimot. Pag-arami uh, si Gago. Ba't mo kinuha? Boss. Kupal ka. Ha? It's a general <laughs> Ito, guys. Inasar ko. Nag-first kill trigger ako. Uy, Gago, pala. Asar! asar sa papa din sarko ay sarko. Asar, sar, <laughs> na lang, inaasar lang. Ra, asar gatin. natin kay top, mars. 2013 yan sila. Try ko ba, na. Di <laughs> okay, try ko na lang basta Ang dami pala dun, guys. Tas dito pumasok pa yung Ma'sha. Walang po. You holding ko sa left dito guys, trinash tayo ng konti. Cutie pie daw. Trinash tayo. Sweet lang on ko lang god mode ko. Bigo ka go Naman. Masabi. G, putal. Pago, nice. Pag-i-pag-i-pag-i. Pag-i-pag-i-pag-i. pag i ako na lang <laughs> matira. Hindi mahalaga na gulo. Mahalaga. Ikaw ay. Okay. Dito naman guys, may lord na sa mid. Kaya time natin yung kalaban. Upal ka. Aro, <laughs> puwerte <mag> <laughs> Effective guys, nagsunod na yung lino. <laughs> bye time lang, bye time lang. Uy, pinagagawa nyo dyan. Bait time, time. Time. time Ay, bait time lang, bait time bait time Ay, lang ko eh. Dev, yeah, tayo ng space ni Bossback para mabasag yung ano, yung Lord. Para, mad <laughs> para ma-dev, man. <laughs> para ma-dev, <man. laughs> Lala. Yun, talo <pala> tayo. <laughs> Yun lang. Yun, lang. Ang <laughs> laki nice. <ng bago. laughs> bounty, Gago. Diba? Tama. Tama! Tama! Tama pa. Tama. Tama. sa inyo eh. Effective yung ganun by time, guys. At dito, na-choke yung kalabang, guys. Nice, ka. Nice Ito ba ito po? Pupal ba? Okay. <laughs> Kaso na-trade din yung masya namin guys sa bot nabigyan din Ang ina niya. Kaya ang ginawa ng kalaban habang walang masha sinamantala nila kami dito par Ayan guys, magsusugot kami Pilit na pilit sila guys no Guys, kung makikita nyo sa minimap may lord na po pero pinilit nila kami rito Ayun na tara ata ako Uy, yung mid Uy, Uy Sige, sige Punta ka sa mid ano Hari, sige sa mid Mid nyo lahat Ito po, ito po, ito po Akin nyo Ito po, po Yun lang guys, yun. pinilit nila yung hero, dapat nag-lord nalang sila Eh, okay, push na natin Portal ka nga doon boss Ay, pwede yan! Yes. Ay, no, isa no Bago yun Ay, no, matar siya, no, matar Nakakainis yun no, enjoy Ang galing nang ginagawa ng Joy dito guys, kinakat niya yung minions Kaya, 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 kaya niya kasi dito guys, na-choke ulit yung kalaban. Hmm, kung pa'n kayo. Mag-skill ka. Hmm! Tabul! Uy, dito pa tama yung photo. Asar! Asar! Uy, sabayan niyo. Asar, man. Dito guys, akala ko tapos na kaya nag-bosses ako ng konti. Sa'n Hindi pa pala, na-cut ulit ng Joey. Tabor tawin mo, mo, mo. lang. Gago, lalo. Out na. Out na, out out Naghintay ka ba? Wala na. It's a prank. <laughs> Baka machoke tayo mas. Gago. Choke nga tayo. Choke nga pa. <laughs> Ay, <laughs> okay. Number one rule guys. Huwag muna kayong magta talk hanggat hindi pa tapos. Huwag muna. Huwag muna. Huwag muna. Huwag muna. I minion lang, minion namin guys, kaya dito nag-abang kami. Naligaw yung Joy Par. Ito, nakakasar oh. Nakakasar ka. Nakakasar hmm. ka. Dito, dito. Nag-wait oh, lang, clear mo na mid, clear mo na. Nice, enjoy. Double na tayo, na, wala na. Mid na natin, mid natin. Hindi tayo mag biko di gago naman hindi pa Yun lang guys sa sila pre pinipilit kasi nilang tapusin eh sila tuloy natapos tapos Wag na bisnat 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 na, bisnat na bisnat ah. bisnat <laughs> bisnat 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 mga, mga <laughs> bisnat work Atar Atar ang Okay guys Checking time Ito check natin i-retail Highest rank 1,036 guys Tapos 77 win rate Puro top global pre oh Sarap grabe naman kayo mga sir Tapos ito yung Eve Simpleng tao lang yan Ito namang Hilda Ayan merong 610 75 win rate Tapos yung gatot naman nila guys Merong 728 Highest rank 75 win rate Top global graph oh ito naman yung jungle nila si Cutie Pie. Mga palu guys eh no, nakachamba pa nga sa mga harang sa RG. Ay, oh, gago, 1 kill star, 2 kill ka. Sino? Yon. Wait lang, wait lang, gago, 1 kill star yung ano, M&M nila. Ko 700 na yung gatot nila eh. Gago, malo, patong. Kaso dito mga man.